Good morning guys. Good morning, good morning, good morning. Malakas pa rin ang ulan. Yan ang ambon, oh. Walang tigil. Maghapon magdamag. Ano to? 3 araw na yan guys na ganyan, ulan ng ulan. So guys, tara, pasyalan natin yung ating tinanim na sayote kahapon kasi umuulan, hindi ko siya nabidyohan. Ito na guys, yung tanim kong mga sayote. Kasi lakas ng ulan. Tapos ayan, mga 2 linggo na yan guys. Tapos yung isang yun, yan, 1 week. Kaya gumawa na ako ng balag guys ito. Yan, puro kahoy. Ito guys, yung mga saluyot. Pinaghiwa-hiwalay ko kasi magkakalapit parang punla. Ayan yung talong guys, oh. Tumubo na sila. Ayan guys, maganda yung talong. Umuulan guys eh. Tapos guys, yung kalabasa, tingnan nyo, namunga siya kahit na maliliit. Ayan, okay. Tingnan yung talong na guys na yan. Ayan, malalaki na sila. Ayan guys. Ayan, ang lalaki na. Tingnan nyo yan guys, ang lalaki. Lalo na yan guys, oh. Buhanginan ko tinanim yan guys. Guys, dito tayo sa patula. O, tingnan guys, ang lalaki. Yan, malaki na. Nakalatkat na guys. Ayan na siya guys. Ayan. Yan na yung patula. Patulang bilog yung mabango, masarap. Guys, punta tayo sa pipino. Ayan guys, yung pipino. Guys, ang nakakatuwa, ayan po yung bunga niya. Ayan. Tapos, meron pong malaki doon nakatago. Ayun po. Tingnan natin guys. Ayun yung bunga niya guys. Pwede nang kainin yan. Ayan. Bukas pitasin ko yan guys. Ito guys, ayan. Ang kapal nila. Ayan. Dami guys. Ganda. Gandang pagmasdan. Ayan. Yan guys. Yan yung kakapal yan. Yung siling green guys, ang daming buhok, ang daming bungang maliliit. Ito, ang pangit ng ibang sili. Oh. Yan oh. Yan guys, ang maganda. Yung puso ng saging. Laki. Laki guys.
Ganda talaga guys ng pipino. Tingnan nyo. Ayun guys. Ang tataba. Yan. Yan ang pipino. Ito guys yung mga buko. Ayun yung mga buko. Yung maliliit na bunga, ang dami. Ayusin natin guys ito para ganda yung gapang. Ayan guys. Kailangan natin i-guide para maganda yung gapang. Ayan guys, may buko siya. Lakas ng ulan guys. Ay salamat guys. Gumapang na yung upo. Ayan. Malaki na siya. Ayan guys yung upo. Ayan, lakas na ng ulan guys. Ito na guys yung isang upo. Ayan, may buko na siya. Oh. Ayan guys yung upo. Ayan. Ito na lang yung natitirang mais guys. Yung gagawing binhi. Ayan. Yan na lang guys. Kunti na lang. Dito tayo sa kalabasa guys. Ayan. Ayan sila, ang kalabasa. Ayan guys, gumapang na. Kala ko hindi gaganda, gumanda pala. Ayan. Iniisip ko guys kung anong dapat itanim dito eh. Siguro ano, pichay. Pichay naman po itanim ko dito. Pitas tayo ng okra guys. Halo natin sa gulay. Ayan ang mga okra, oh, tataba. Tingnan nyo mga rambutan guys. Yan ang mga bunga niyan. Oh. Ayan guys, ayan. Ito guys yung kabilang gilid. Ayan. Ayan guys. Ayan bunga no. Ayan. Ayan guys. Ayan. Ito guys, ayan. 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 Diba? Ayan bunga na guys.
Ito guys, paikot. Yan. Yan. Yan guys, ang dami. Yan, paikot yan guys. Ang bunga niyan. Yan. Rambutan. Ang dami guys. Ito guys, yung tinanim kong ano, kangkong. Ayan, magaganda na sila. Ayan. Ayan. Tumubo na guys. Gaganda yun dyan. Dito naman tayo sa dragon fruit guys. Ayan, may pahinog na naman. At ayan, ang daming bunga. Ayan. Ayan ang bunga niyan guys. Ayan. Ay, may bagong bulaklak na naman. Good morning guys. Samahan niyo ako magpitas ng ano, ng unang bunga ng pipino. Yan. Samahan niyo ako guys. Pipitas tayo. Pasensya na po kayo sa buhok ko, sa katapusan pa magpagupit, saka magpakulay. Yan guys, ito. Dito tayo sa mga tanim natin na pipino. Rocks. <laughs> Ang laki na guys ng isa. Oh. Ayan guys. So guys, tara. Pitasin natin. Ito guys. Yan. Yan. Ito guys ang pipino. Ayan, laki guys. So ayan pa yung guys, oh. Ayan pa yung iba guys. Ayan. At meron pa dun guys, ayun sa dulo. Ayun yung last na yun doon. Ayan. So guys, tara. Samahan niyo ako. Ito guys, titimplahan natin ng suka at paminta sa kunting asin. Ayan. Hirap ng mahabang buhok no guys. Di kulay yun. Ayan, dito na tayo sa bahay guys. Ayan guys, dito na tayo sa loob. Ayan ang pipino. Ibaba natin. Ayan. Ito guys, balatan natin. Ang lupit. Ganda, ganda ng bunga guys.
Pipino kasi guys, maganda sa katawan eh. Matubig kasi ito. Ito ngayon, titimpla natin siya. Suka, saka asin. Ang palasa lang ba? So, tapos na siyang balatan guys. Gayat-gayatin naman natin ng manipis. Ganito guys, ang gayat niya. Yan. Ito guys, walang ano to. Walang spray. Abono lang yan. Pangalawang abono lang yan eh. So ito na guys, titimplahan natin to. Ito guys, ang pangtimpla natin. Suka, paminta, ajinomoto, saka asin. Yan. Timplahan natin guys. Yan ang paminta. Tapos, kunting bitsin siya guys. Yan. At asin guys. Ayan, tama na yan. At suka guys ito. Para masarap siya. Ayan. Ayan. Yan lang yun guys. Masarap yan. Ito na guys, tikman na natin. First bite. Ay, sarap guys, pagtanim mo. Ang pipino na ginayat at tinimplahan, masarap. Tikman nyo guys. Oh. Sarap no guys. Sarap. Ayan guys, hanggang dito na lang ang aking vlog. Mula kahapon at ngayon. So, bye-bye po. God bless. I love you all.